Naku, ano ba yan? Ang lakas ng ulan. Ba't ayaw pang tumigil? Anong oras na? Naku. Invited pa naman kami ngayon sa birthday party ni Samantha Dale. Yulo Liaser. Naku. May lechon pa naman dun. Baka hindi ako makakain. Sayang naman. Kasi ang birthday niya doon gaganapin sa Villa Marcelina. Naku, malayo dito sa amin. Nahihirapan akong sumakay. Naku, paano ba to? At ito, may text pa. Babala, galing sa asawa ni Babalo. Maghanda. May darating na bagyo. Naku, isa pa to. Magkiki-birthday nga lang ako. Pinag- pinahahanda pa ako eh. Nung birthday ko nga, wala akong handa. Tapos ito, paghahandaan ko. Naku, magkiki-birthday nga lang ang tao eh. Naku, sana tumigil na talaga yung ulan. Sayang naman yung outfit ko. Pinaghandaan ko pa. Oh, tingnan nyo. Naku, at sayang din yung lechon. May palechon pa naman si Dale. Naku, Dale, happy birthday pa lang ka ha. Baka hindi ako makapunta kasi ang lakas ng ulan. Hintayin ko muna huminto ang ulan bago ako makapunta dyan. Naku, tapos mamayang gabi, may gig pa ako sa Kamalig. Naku, paano ba to? Yan lang muna mga bebe loves ha. Sana makapunta talaga ako. Bye!